Doon din ang kabig. Okay, sagad na yan. Okay, sige, paglagpas ng truck, sisignal light tayo. Okay. Signal light ka ng kaliwa. Okay. So, basta pagka hindi pa naiikot ng dalawa ang manubela, pag tuwid na ang kotse, dapat mamreno ka para hindi ka lumagpas sa guhit. Ano? Okay, sige, tuloy, bitaw. O, sakyan, wala.
Meron.
Meron? Sige, off mo muna yung signal light mo para hindi siya malito. Okay, sige, go.
Pinoy Travel Guide and Resort located at Antipolo, San Pascual, Batangas City, Philippines.
Signal light ulit. Okay, release ang preno. Sige, sagad lang ha.
For bookings and reservations, call 0920-726-6500 or visit our Facebook page at Pinoy Travel Guide Resort.
Okay, sige, sige. Oops, sagad lang ha. Sagad lang. Okay, ready sa preno ha. Alalay sa preno ha. O, mamaya na, pag malapit tumawid. Alalay sa preno, prenohan mo ng konti. Okay, pihit ng isa. Sige, pihit na pa ng isa, tuwid na. Ayun. Kasi di ba tuwid na siya? Nung tumuwid siya, dapat namreno ka na kaagad. Kasi ngayon, tumabingi na siya, di ba? Tumabingi na. Dapat nung sumintro ang kotse natin dito, namreno ka na para hindi ka lalagpas dyan. So, sige, tuloy ang pihit ng manubela. Tuloy ang pihit ng manubela. Pihit, tuloy pihit ng isa. Yan. So, dapat bibilangan mo talaga sa dalawang bilang dapat. Okay. So, tuwid yan. Yung tuwid na manubela mo ngayon, doon tayo nakaharap. So, since ito ang kalsada natin, so pihit ka ulit ng pakanan. Sige, pihit ng pakanan. Yan, sige, release ng preno. Release ng preno. Yan, up. Pag tumuwid, balik. Okay, balik. Up. Dalawa lang. Ito lang, yan lang, tuwid lang. Kanan pa ng konti. Sige, konting kanan pa. Yan. Okay, sige, tuwid. Tuwid mo manubela. Yan. So, napansin mo, yun yung ako sa U-turn. Basta pagka tuwid na ang kalsada mo tuwid na ang kotse mo sa kalsada, dapat nakadalawang pihit na. No? So, pag hindi ka pa nakapihit ng dalawa, dapat mamreno ka. Kasi nga, masasalubong mo yung galing doon. Sentro mo, sentro mo. Sige. Sige, dito lang tayo kasi medyo may ano. Ayan. So, yan tandaan mo sa U-turn ha. Kasi pag nag-U-turn ka, maka-counterflow mo, masasalubong mo yung parating. So, dapat, basta once na tuwid ka na, ang kotse mo tuwid na, mamreno ka na lang. Kung hindi pa nakapihit ng dalawa. Kaya dapat bibilangin mo lagi ang pihit mo ng manubela. Dapat nakadalawang pihit ka naman. At saka medyo mabilis ang pihit. Mabilis dapat ang pihit. Na? Okay, sige, diretso mo na, diretso.